Yan, ang aking mga apo. Kumakain sila ng gulay. Dahil ang niluto ko, yung isa, ginugupit-gupit ang gulay. Itong isa naman, oh. Yun. Oh, yun. Kakain din ng gulay yan, oh.
Nainitan.
Mainit yata, anak eh.
Hindi ma.
Oh, itong isa din. Oh. Galing-galing ng apo ko. Oh. Yan. Uy! Naku, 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 naku. Wow, ganun pa. Oh, diba?
Galing ah. Thank you, Mami Lola!
Hmm.
Binigyan ako ng hotdog niyo.
Yan. Itong isa, ginugunting ang ano, sosyal. Ginugunting ang, ang ano.
Ayaw mo na. Kumain ka na kumain, Clara. Huwag mo intindihin.
Oh. Yan, kain na kain ng gulay itong mga apo ko. Oh. Wow.
Mama.
Oh, oh, kain ng kain. Oh, tabak pa, oh. Ay.
Job.
Mm. Ayan. Kain ng kain.
Ma, tignan niyo po, wala na pong gulay.
Wow, oo nga, patingin niya. Oh, patingin yung subo mo, patingin yung subo mo. Oh. Oh. Ikaw, ikaw. Ikaw, ikaw, ikaw. Oh, patingin ang subo mo, Cheng.
Ate.
Ate, oh, walang.
Hmm, galing ah.
Oo, mhm.
Wala nga yung solution, ma.